Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. Ako nga pala si Henry. Meron lang akong gusto sa inyong uh, i-share. Awareness sa ating lahat, lalo na sa mga owner ng hindi lang po A D B. Kasi ang motor ko po A D B. Yung A D B ko is magpa five years na sa akin. Pero ito awareness sa lahat po ng klase ng motor. Mapa Yamaha, Honda, Suzuki o ano po man. Kasi lahat po ng motor na yan may spark plug cap. Ngayon po, base ito sa akin kaya karanasan. Dahil nagkaroon ng problema yung motor ko. Natirikan nga po ako ng motor. Buti na lang meron akong mga kaibigan na rumescue sa akin. So, natulungan ako. Ngayon, nang, nang dumating na ako sa bahay, kinabukasan, pinalitan ko na yung spark plug cap. So, pumunta ako dyan sa may, uh, dito sa lugar namin, dito sa Antipolo. Wala akong makakitang spark plug cap na original. Kahit sa Honda, walang stock. So, dahil kakaikot ko, wala akong makakuha. Merong isang mekaniko na sabi sa akin, okay to, good. Sabi niya, mas maganda pa nga takbo nito kaysa sa mga original. So, dahil kailangan ko, so ginamit ko yon, Universal Spark Plug Cap. Kinabit ko, tapos umandar naman siya. Ginamit ko ng two weeks, pero may something. Meron ako nararamdaman na hindi maganda. Basta, hindi, hindi smooth. Umaandar siya, nakakarating ako punta, pero may hindi siya smooth. So, may napanood ako nung kagabi, no, nung, no, no, hindi isang gabi, nung isang gabi, sa isang vlogger tungkol sa, sa spark plug cap dahil may problema yung N MAX. So, dahil ni-explain niya na huwag magtiwala sa mga fake, laging sa original. Dahil sa fake minsan, sisirain yung, yung motor mo. Lalo na yung E C U. So, magkakaproblema siya kasi yung supply ng kuryente hindi, hindi accurate. So, po, pwede siyang magkaroon ng connection para sirain yung E C U. Ngayon, kinabukasan, binaklas ko yung spark plug cap ko. Tapos, kinabit ko ngayon yung original. And then, binasag ko ngayon yung spark plug cap na universal. Ito yung nakakita ko, guys. Ito. Kita niyo yan? Yan. Tornilyo, guys. Nakahinang yung tornilyo doon, diretso doon. Diyan sa may bakal na yan. So, yan lang yung laman. So, tornilyo naka, nakahinang doon sa bakal. Ah, ayan. So, wala. Yun lang siya. Kaya pala meron something. Nung kinabit ko na yung original, napaka-smooth. Biniyahe ko na malayo-layo. Talagang wala akong naramdaman na yung nararamdaman ko dito. So, awareness lang guys. Minsan, gusto natin na maayos na agad yung motor natin. O yung iba naman gusto makatipid kasi minsan may kamahalan ng original. Pero, mas mahal ang gagastusin natin sa motor natin pag sinira ng mga ganitong klaseng pyesa yung buong E C U. Lalo na sa mga A D B, pag nasira E C U, lahat-lahat yun. Damay-damay masisira. So, ingat lang tayo guys. Ah, Sa mga pagbili ng mga pyesa. Kasi ako mahilig ako mag, ah, D I Y. Ako lang yung gumagawa, naglilinis ang panggilid ko, nagbabaklas ng ganito. Meron lang akong pinapagawa na sa mga talyer o sa mga shop is yung mga hindi ko na nagagawa. Katulad ng pinalitan ng ball race, tapos yung pinarepak ko yung shock sa harapan. Ah, yun lang yung, dahil hindi ko na mababaklas yun, medyo matrabaho na yun. Pero yung mga basic, katulad nga itong spark plug ka, pagtanggal niya, pag, uh, chainsaw, ako na mismo. Ngayon, awareness lang guys. Ingat tayo sa ganito guys. Bumili tayo ng original. Safe yung motor natin, wala tayong magiging sakit ng ulo. So, paano guys? Maraming salamat. Bye-bye! Sana nakatulong yung message ko para sa lahat ng mga rider dyan. Bye!